Welcome back sa Mel and Joey.
Partner, alam mo bang ah, dumayo tayo sa Paete, Laguna at nakakita...
Lansones yan. Lansones?
Hindi.
Ano?
Nakakita tayo doon ng kakaibang burol.
Ni, ano naman nakakaiba dun eh? Borol pare-pareho lang yan eh.
Ay, eh, pare-pareho nga may kape, partner. Pero malupit itong isang to.
Kape.
Hindi tao ang laman ng kabaong, kundi mga issues ng bayan daw ang nakalibing.
Mm-hmm.
Mabuti pa silipin natin. Ang dami nun.
Mm. Oo, issues eh.
May isang nakaburol, pinaglalamayan, habang may namimighati. May mga umaawit naman para di lumungkot at hindi antukin ng mga tao. Di rin natatapos ang tugtugan ng musiko. At may mga nagsisilbi ng pagkain, kape at iba pang mga merienda para sa mga naglalamay. Ngunit sino ba ang patay? Tingnan nga natin. Ay, ano to? Paa? Ay, totoo nga. Isang paa ang pinaglalamayan ngayon sa Paete, Laguna. Pero huwag kayong magtaka sapagkat ito'y gawa-gawa lamang ng mga taga ron. Ito ay isa sa gimmick ng kapihan sa Paete na tinatawag na Kape Quesada.
Lahat ng kaligayahan.
Nagsimula ang Kape Quesada way back 2004, December 26 namin ito binuksan. Ito ang kauna-unahang uh, art gallery, mga paintings sa Paete. Dahil sa ang Paete.